Hi! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire. Ayan, pansinin niyo po ang lakas ng hangin dito sa Tagaytay. Anyway, ang pag-uusapan naman natin ay yung mga tao sa Senado. Pinag-uusapan natin ang malakas ang hangin, uunahin natin si Senator Robinhood Padilla.
UUPAKAN kita, maniwala ka sa akin.
Hindi ko alam kung matutuwa ako, maiinis ako sa mga ikinikilos ng ibang mga senador ngayon. Di mo alam kung gusto na gumawa ng batas o grandstanding lang talaga yung hanap para ipakitang na tama yung pagboto nyo sa kanila.
Kaya ang tatanong ko po sana doon sa kaninang barumbado sumagot na undersecretary.
Samantalang parang wala naman ako nakikitang resulta sa mga pinagagawa nilang panlalait at paninigaw, pagtatawag ng kung ano-anong pangalan sa kanilang mga resource persons.
Before we continue with the indulgence of Senator Cayetano, I hope that Senator Padilla, as the sponsor, I hope that you can first accept and move first, no? So that we can move on their motion to move to accept.
Opo, tinatanggap ko po ang panukala.
Now, if you can make a motion that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill, Your Honor. You have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po.
Opo. I move. Englishin ko na to. Eh, ano,
Hindi na kasi na ano kanina.
I move, Ginoong Pangulo, I move.
Session suspended.
Opo.
Senator Padilla.
Salamat po, Chairman. Sundan ko lang po yung tanong ni Senator Raffy kasi dapat automatic yun, Chairman, eh, pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba?
O dito sa video na to, ang gusto ni Senator Robin Padilla, eh yung barangay chairman ay makinig doon sa dalawang partido daw. Ito ay yung amo at yung si Nanay LV. Pero tignan natin kung siya mismo ba ay marunong makinig sa mga partido.
Pakinggan natin siya.
Di ba, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? Di ba automatic yun, pakikinggan mo yung dalawang partido?
Kasi nga po, Mr. Senator, wala naman, maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz. Wala naman pong panganong pinwersa si Nanay LB na
Tumakas na nga.
Eh, hindi nga po namin alam, sir, na may ganun nangyayari kay Nanay LB.
Tumakas na nga eh. Di ba sinabi ka mo nung amo na tumakas?
Kasi nga po, tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong parang
Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay.
ay hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz eh.
Dapat tinatanong mo, di ba?
O ano, Senator Robin? Nakikinig ka ba? Sinabi niya na hindi nga daw nagsasalita si Nanay LV. Kahit anong tanong niya, hindi nga daw nagsasalita. Nakikinig ka ba?
Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido? Di ba? Di ba ano po yan? Yan ang SOP?
Ay yun po lang sir talaga ang naging pangyayari po sa barangay.
O di parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo.
Eh ginawa ko po sir dahil
Hindi, hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido?
ay wala nga po sinasabi si Nanay LB.
Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo.
Ang tingin ko ang problema, may mga pagkakataon na bago pa kayo pumasok dyan at bago pa kayo magkaroon ng Senate hearing, kapag controversial ang isang issue, meron na kayong balak na tirahin ng mga resource person. Yun agad ang gusto niyong tumbukin. Hindi para makinig ng patas. Katulad dito, sumasagot si barangay chairman, pero pansinin niyo kung paano idiin siya ni Senator Robin Padilla. Hindi kasi kayo nagiging neutral. Meron na kayong biases.
Nay, tinanong ka ba ni
Tapos,
Tinanong ba ko kayo nung nandun kayo?
chairman?
Po, hindi po.
Ano lang?
Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, "Chairman, pa-check po yung gamit ko. Baka po sabihin nila nagnakaw po ako doon."
Nagsalita ka po, Nay.
Opo.
Oh. Eh, chairman, nagsalita.
O ayan, magkaiba ang pinagsasabi ng dalawang partido. Pero lumalabas, ikaw ay mahinahon kay Nanay LV. Dahil syempre, siya talaga yung lumalabas na kawawa sa paningin ng maraming tao. At si barangay chairman, siya yung lumalabas na kontrabida dito. Kaya doon ka galit. Hindi ba pwedeng pareho ang treatment mo? Pareho yung manner ng pagtatanong mo? Para makuha mo kung ano yung dapat mong makuhang kwento.
Nay, tinanong ka ba ni
tapos,
Tinanong ba ko kayo nung nandun kayo?
chairman?
Po, hindi po.
Ano lang?
Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, "Chairman, pa-check po yung gamit ko. Baka po sabihin nila nagnakaw po ako doon."
Nagsalita ka po, Nay.
Opo.
Oh. Ayan, Chairman, nagsalita.
Senator Robin, yun lang ba ang tanong mo kay Nanay LV? Ay, teka lang pala. Bakit pala Nanay LV ang tawag mo? Feeling close ba kayo? Hindi ba sabi ni Senator Jinggoy, yung pagtawag daw ng sir, eh parang lumalabas na matagal na magkakilala. Yung amo ni Nanay LV at saka nitong si barangay chairman.
Bakit ang tawag mo kay Jerry, sir?
Ay, yun lang po ang tawag na, Sir Jerry, dahil yun po ang...
O, matagal mo na kilala.
Hindi po. Hindi, yun po, kilala po namin na may tindahan siya.
Kaya nga, bakit sir? Di ba dapat Jerry lang o ano? Bakit may sir?
Oh, tinatawag mong Nanay LV. So baka sabihin ni Senator Jinggoy, close kayo ni Nanay LV or matagal na kayo magkakilala.
Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, Chairman, pa-check po yung gamit ko. Baka po, sabihin nila, nagnakaw po ako doon.
Nagsalita ka po, Nay.
Opo.
Oh.
Hindi ba, Senator Robin Padilla, kung mas marami kang naitanong, mas marami ka sanang nalaman. Tinanong mo lang kung nagsalita siya. Tinanong mo lang kung nagsalita si Nanay LV. Pero hindi mo pa inalam kung ano yung mga sinabi niya. Ilan ang mga tao doon sa barangay? Ano-ano yung mga isinumbong niya? Itinanong mo ba kay Nanay LV kung ano in particular yung mga isinumbong niya kay barangay chairman? Ang tangi ko na nadidinig sa buong kwento rito, eh, pinapacheck niya daw yung kanyang bag para hindi siya mapagbintangan na nagnakaw ulit. May nadinig akong ulit.
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Nagnakaw.
Na nagnakaw ulit ako.
So, bakit siya pagbibintangan na nagnakaw ulit? Ano ba ang issue dyan? So, dapat siguro, tinanong nyo rin yung ibang mga tindera doon sa sinasabing tindahan. Sana tinanong nyo rin yung mga kapitbahay kung ano ba talaga ang maaaring nangyari.
Batangas City.
Opo. Pero po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan po?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
Teka, teka. Ano yung gusto niyang iligaw yung kausap niya tungkol sa address? Pakinggan nga natin ulit.
Batangas City.
Opo. Pero po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan po?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
May binanggit siya tungkol sa gusto niyang iligaw yung address niya. Anong purpose niya para hindi niya banggitin yung totoong address niya? Bakit wala nag-follow up na tanong dito? Hindi ba mas binusisi niyo dapat kung ano ang kanyang dahilan para iligaw yung taong kausap niya tungkol sa totoo niyang address? Hindi ba kayo nagtataka ron?
Madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na May na hindi po naimik po si Nanay LB.
Bakit pa siya tumakas kung hindi naman siya iimik?
Ayun o, sinabi niya, marami sila doon. At maraming nakakalam na hindi umiimik si Nanay LV. Oh, kinonsidera mo ba yon? Inisip mo ba yon? Inisip mo bang ipatawag yung sinasabi niyang maraming tao doon para mapatunay mo kung totoo ba yung sinasabi ni Barangay Chairman? Oo, yung isang tenga mo kasi na kay Nanay LV, ay hindi pala. Yung dalawang tenga mo na kay Nanay LV lang. Hindi ba? So, ngayong hindi ka nakikinig, di mo rin naman hinanap yung ibang mga witnesses. Ginagawa mo ba yung trabaho mo? Patas ka ba?
Bakit pa siya tumakas kung hindi naman siya iimik, nandun na siya?
Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang katawan po.
Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba?
Oh, imposible ba na yung isang tao kahit tumakas hindi makakibo? Nandoon ka ba para malaman mo yung katotohanan? Dapat kasi hinay-hinay ka sa pagtatanong. Dahil kapag ganyan kakainit, hindi mo makikita. Bulag ka, bingi ka, sa sasabihin ni Barangay Chairman kung ano yung nangyari. Sabihin natin kung may pagkukulang man si Barangay Chairman, pero kung may pagkukulang pa, dapat ba ganyan ang itrato mo? Di ba hindi? Alamin mo muna kung bakit gano'n ang nangyari bago mo pagalitan.
Dumating na nga eh. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya.
Siguro, Senator Robin Padilla, mas magandang naging barangay chairman ka muna. Baka mas marami ka pang magawa kasi marami kang alam kesa naging senador ka.
The substitute bill. I-move nyo lang po.
Opo. I move. Englishin ko na to. Eh, ano,
Hindi lang kasi na ano kanina.
I move, Ginoong Pangulo, I move.
Session suspended. Bakit?
Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman.
Puro kasi kayo paninita dyan sa Senado. Kaya tuloy tinatawag kayo mga sitador. And at the same time, tingin ko dapat hindi na nga rin kayo nag-imbestiga kasi sabi dito may kaso ng isinampa. So, kay Senator Robin Padilla, ano ang purpose mo para magkaroon ng Senate inquiry tungkol dito? Ano yung binabalak mong gawing batas?
Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Hindi mo ba naiintindihan na yung pagkamot sa tenga ang ibig sabihin ay malamang hindi mo siya naiintindihan o ayaw mo siyang intindihin? Pare-pareho kasi yung tanong mo, isa lang yung tinutumbok mo. Kaya ganon, paulit-ulit din ang sagot ni Barangay Chairman. O ayan, yung ibang mannerism na ibang tao nakikita mo. Yung pag ganon-ganon sa tenga, kinaiinisan mo, uupakan mo pa. Tama ba naman sabihin uupakan kita?
Pinaninindigan mo pa rin na ikaw pa rin si bad boy. Diyan ka pa maghahamon? Sa Senate hearing kung saan senador ka na? Tama ba yung kinikilos mo? Ikaw, nakalimutan mo na ba nung nagsuklay ka ng bigote mo? O ayan oh, kitang-kita kung paano kang pumorma. O, suklay ka? Bakit nangangati yung bigote mo? Kaya nagsuklay ka? Ano bang pakiramdam mo at the time na ginagawa mo yan? O, nung pinuna ka, pinagtanggol mo pa yung sarili mo at sinabi mo pang wala sa rules. Kaya wala kang bina-violate.
Sir, yung sa bigote, last na. Di ba na-explain mo na yon? Uulitin mo pa ba yon?
Oh, eh, ma'am, wala naman sa rules of Senate na bawal magsuklay ng bigote.
But,
So, kung siguro pagka nandun yun, at sinabi nila na bawal, eh, susundin po natin.
uh-huh.
Alam niyo, ang maganda dyan, ma'am,
Opo.
pinuntahan pa ako ni Senator Chiz Escudero.
Okay.
Sabi niya, "O pare, pinagtanggol kita kasi wala naman talaga sa rules yan. Kung gusto mo, magsuklay ka hanggang gusto mo."
Opo.
So, alam niyo po, mga veterano ng mga senador.
Uulitin mo pa yun?
Wala naman masama doon, ma'am.
So,
Lalo na pagkatikwas-tikwas yung bigote. Mas mahirap naman, baka naman banatan naman ako sa susunod. Ito naman si Robin Padilla, mukha ng tutsak yung kanyang bigote.
Oh, yung pagkakamot ba ng tenga? Nasa rules ba yan? Para sabihin mong mali? Eh, mas masahol ka pa nga dahil nagsuklay ka ng bigote habang nagkakaroon ng hearing, senador ka pa naman. Oh, pag marunong kang pumuna sa iba, dapat malaman mo rin kung ano yung mali mo. Kailangan pa bang ilagay sa rules yan kung ano yung magandang asal? Good manners and right conduct lang to. Hindi ba ito naituro sa school ninyo? O kahit na mga magulang nyo? Eh, nung high school nga kami, bawal na bawal magsuklay ng buhok kapag ka may klase. Hindi mo ba alam yan? Kailangan pa bang ilagay yan sa rules?
Upakan kita, maniwala ka sa akin.
Hindi ba na-convict ka na? Nakulong ka na? Hindi ba kapag ka nakukulong dapat may reformation? Kulang pa ba yung mga taon na inilagi mo dyan sa correctional facilities noon? Saka huwag ka masyadong nanlalait kasi yung ibang mga nilalait mo, hindi mo naman yata naging kakosa yan. Angat pa nga yung ibang mga resource person dyan kasi wala pang naging criminal record dyan. At hindi mo pa yan naging kakosa sa oblo. Oblo daw ha, sa pananalita ni Yorme Isko. At hindi porkit nasa Senado ka, angat na ang pagkatao mo kumpara sa iba. Then you demand for respect?
At kung sasagot po siya, ako po ay senador ng Pilipinas, eh galangin po niya ako.
Gawa ko ito at pinanonood si Senator Robin Padilla, eh napakalakas ng hangin dito. Hindi ko alam kung tiyempo ba na tugma. Kasi parang ang lakas talaga ng hangin pag sila yung mga nadidinig ko. Oh, nadidinig niyo ba yung hangin dito? Parang nakikisama yung hangin sa aking topic. Well, anyway, sa susunod natin mga vlog, eh, titignan pa rin natin kung ano yung mga kilos nila. Ayaw naman natin pumuna, di ba? Pero kasi, paminsan-minsan kasi dapat nakikita rin nila kung ano ba yung mali nila. Para bang, kasi pag ang dating, kapag nandun na sila sa itaas, may pwesto na sila, eh, iba na yung dating. Pansin ninyo, ano sila nung nangangampanya at ano sila ngayon na nakaupo dyan. Iba, parang tayo na dapat ang maglingkod sa kanila. Tayo na dapat ang yumuko sa kanila. Samantalang
Taong bayan na nagpapasweldo sa inyo. Pero bakit ganyan na nyo ituring yung ibang taong bayan?
ewan ko lang kung ang buong taong bayan sa Pilipinas ay natutuwa sa mga ginagawa ninyo. Ayan, mag-enjoy na lang tayo sa mga eksenang ginagawa ni Senator Robin Hood Padilla kapag siya ay nasa Senado. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalalang magtulugan ang inyong karapatan.